Idol, si tatay mga idol. Atras na si tatay mga idol. Si Tatay Fred. Oh. Galing, galing yan mga idol. Oh, galing yan. Oh. Galing umatras yan mga idol. Galing yan umatras mga idol, si Tatay Fred. Hirap mga idol iatras mga idol kasi napakabigat ang aming pangarga mga idol. Ayan o. Sabihin nila na maluwag daw, kasi pwede daw matuwid. Ano maituwid yan mga idol? Oh? Yung unahan namin, oh, pader na yan. Yan, yung unahan na yan mga idol, oh, pader na yan sa aming unahan. Ayan. Paano namin masabihin nyo na maluwag tapos may tuwid? Ayan, para ipakita ko lang sa inyo mga idol. Paano, ano yung inaatrasan namin dito. Ayan, ayan lang mga idol, para makita nyo mga idol. Ayan, maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Bye-bye mga idol.